Hi everyone!
Ganda ng weather. Nakapambahay lang po kami ngayon kasi 13 degrees. Medyo maganda-ganda po ang weather.
Dahil malapit lang naman sa amin ang convenience store, tara samahan nyo kami. 10 minutes walk lang mula sa bahay namin. Minsan lang naman kami lumabas ng bahay kasi namimili na kami kapag Saturday and Sunday walang pasok. Noong una pa lang kami dito, medyo namamahalan kami sa presyo ng mga bilihin kasi nga mahilig kami mag-convert. CAD to peso ba? At syempre dahil hindi naman peso ang kinikita namin dito, nasanay na din kami. Kung iisipin pa nga, mas mura ang ibang bilihin dito kaysa sa Pinas. Nung time na to, wala kaming pasok kasi holiday. So kapag walang pasok, nagmo-movie marathon lang kami or nanonood lang kami ng K-drama. Hindi kami mahilig lumabas or mamasyal kasi nga nagtitipid pa kami. Alam nyo naman kapag bagong alis pa lang papuntang abroad, nagbabayad pa lang ng utang.
Malapit na po kami sa convenience store. Bibili lang po kami ng Coke.
Maganda din ang location ng nirerentahan namin kasi tahimik. At kaya nito, paglabas ng bahay may convenience store. Sa tapat naman na kalye nito, merong dollar store kung saan makakabili ka ng mga gamit na mura, mga $1 lang or $2, ganun.
Bakit iba na? Baliw. Diyan ba tayo? Bango. Pabalik na kami, guys. Minamili lang namin ay Coke at saka parang pianono.
Ganito lang ang buhay namin dito. Trabaho, bahay, trabaho, bahay.
Napakaganda pag mainit.
Makakapag-rest ka lang kapag walang pasok at syempre, sasamantalahin natin yan.